Rock star, look like a movie star, play like an all-star, like a porn star, party like a rock star, look like
Isang magandang araw na naman sa inyo mga paps, Nmax V two naman tayo for today's video mga paps. So dumayo nga si boss galing south pa para lang sa napakasolid na setup natin dito. Loaded setup nga ang inabil ni boss, yung seven speaker natin mga paps. Pagkadating niya pala nga dito ay ginawa na natin at sinukatan yung compartment niya para matapos agad ang setup kasi meron pa yung mga nakapila. Maulan nga ang araw na yan mga boss, pero tuloy pa rin tayo sa paggawa ng setup dito kay posing ng Nmax. So pagdating naman sa wiring mga boss ay doble ingat tayo dito para sa safety din ng mga motor na paglalagyan natin. Huwag kayong mag-alala mga paps pagdating naman sa technician natin kasi subok na subok na po yan, kabisadong kabisado na po yan kahit saan mang anggulo pagdating sa mga speaker natin mga paps. So huwag na natin patagalin to mga boss, sound check na natin to.
party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, like a porn star, party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, like a porn star.
Move, move, shake, shake, now drop, drop. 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 One, two, one, two, three, let's go.
Smoke, nag-load, nag-coke, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, nag-broke kasi hindi ka na-behave. Kami nag-smoke, nag-load, nag-coke, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, nag-broke kasi hindi ka na-behave. Dami na bullshit na nangyari, sige tiyagaan mo lang.